Po ang IAbante Mo, isang ginang mula sa General Santos City ang lumapit sa IAbante Mo para magpasaklolo dahil sa mga naiwang bayarin sa ospital sa Soccsksargen Community Hospital sa South Cotabato. Nagsilang ng sanggol si Marikis Albofera noong September nineteen. Subalit nakita sa tiyan ng kanyang anak na si Baby Zia ang isang fetus na tinatawag na parasitic twin. Paliwanag sa kanila ng doktor, kambal sana ito ni Zia. Pero sa halip na sa sinapupunan ng ina ito nabuo, napunta ito sa tiyan ni Zia. Ito'y pambihirang kaso na naitatalang isa sa limang daang libong cases sa buong mundo. Nabuhay po si Zia matapos sumailalim sa maselang operasyon at tanggalin ang fetus sa kanyang tiyan. Nakalabas na sa ospital ang sanggol noong Disyembre uno sa pamamagitan ng promissory note. Subalit kailangan pa rin nilang makalikom ng malaking halaga ng pera para mabayaran ang hospital.
Po sir, lumapit na po kami para ma, ano, matulungan kami. Na kuna na po yun kasi four hundred K po yun eh. Nakuna na po, naiwan po yung two hundred fifty. Yun po, yung four hundred K namin po na bill, kinuha po ng mga assistants, kaya naiwan po yung two hundred fifty, may naiwan pong two hundred fifty thousand.